Nasaan na ang pagiging Pilipino natin? Yung taong nagmahal sa bayan natin, nagsakripisyo upang makinabang ang ordinaryong mamamayan. Pamilya nyo, pamilya namin, nakinabang dyan. Kami po ay nakikiusap sa inyo. Ibalik natin ang tama. Gawin natin ang tama. Hindi rin ho kami masaya na maghaharap-harap tayo rito. Naiisa ang ating tungkulin. May tungkulin ang gobyerno sa mamamayan. Tanong ko sa inyo, tinupad ba ng gobyerno ito ang tungkulin niya sa mamamayan? Nakakaawa kayong mga pulis, kayong mga law enforcer, kayong mga frontliner, kayo ang sumasagat, kayo ang sumasalubong sa kabuluktutan ng gobyernong ito. Alam ko, labag din sa loob nyo, pero wala kayong magawa dahil yan follow order. Alalahanin nyo, nangyari na ito. Pero alam ko, may konsensya pa rin kayo. Mahal natin ang bayang ito. Mahal natin ang Pilipino. Sana sa pagkakataong ito, umiral ang pagiging Pilipino natin. Kami ay nakikiusap sa inyo. Kami ay kumakatok sa puso nyo.
Ipatupad natin ang tama. Ipatupad natin bilang isang Pilipino. Kailan ka nakakita ang Pilipino, ang gobyernong ito, kahit kailan walang tinupad sa kanyang mga pangako. Walang nagkatotoo sa kanyang mga sinabi, sa kanyang mga salita. Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami nagpunta rito para ipahamak kayo. Nagpunta kami rito para katukin ang puso nyo. Sino ang nagmahal sa bansang ito? Sa panahon na kadiliman, panahon na nag-iiral ang masamang elemento ng droga. Inuulit po namin bilang kapwa Pilipino, tumaya tayo sa tama. Nakikita ko sa mga mukha nyo, dama ko rin ang damdamin nyo. Kaya lang, follow order tayo. Hindi masama sumunod sa tamang kautusan. Kaya po, nandito kami, kinakatok namin kayo. Huwag kayo magpagamit sa gobyernong ito. Alam ko, alam nyo, na hindi matino ang pag-iisip ng presidente natin. Alam ko, sa puso nyo, sumisigaw din kayo at nahihiya din kayo sa mga nangyayari rito.
At uulitin po namin, kapwa Pilipino tayo. Sa kasaysayan ng bansang ito, ang kalaban ng Pilipino ay kapwa Pilipino. Iilan lang yan. Saksi naman kayo sa kaganapan ng paghuli ng ating Presidente Duterte. Alam nyo kung anong karapatan niya ang nalabag. Pero alam nyo ba, akala ng gobyernong ito, ng administrasyong ito, dahil hindi tayo kumikibo, hindi kayo kumikibo, akala nila tama ang ginagawa nila. Gusto nyo bang bumalik na mas mababa ang kriminalidad ng ating kapulisan? Naiangat na ninyo yan. Proud na kayo, pati pamilya nyo, na kayo ay miyembro ng ating kapulisan. Ngayon, tanungin niyo ang miyembro ng pamilya niyo kung natutuwa ba sila. Gawain ba ng tamang leader ang nangyayari ngayon sa atin? Kung sino ang tunay na nagmahal, lumaban sa kasamaan. Dalawang uri lang ang masama, ang nagpapasama sa bansang ito. Mga politiko at mga mayayamang oligarkong negosyante. Kami po ay kumakatok sa puso niyo. Kami po ay naniniwala na may dignidad kayo. Kami po ay umaasa na titindig at titindig din kayo. Mabuhay kayong mga kapulisan. Maraming salamat sa inyong pagiging professional.
Pero kailangan kayo ng mga ordinaryong mamamayan. Kailangan kayo para itama ang pagkakamaling hindi ninyo gawa. Hindi natin gawa. Ginagalang po namin ang uniforme po ninyo. Kaya pagpasensyahan niyo na kayo na kami kung nandito at nabahala kayo. Pero uulitin ko po, dahil sa inyo, ang bayang ito may pag-asa. Hindi pa huli ang lahat. Nasasaktan din kayo sa mga utos sa inyo. Kaya po, kinakatok namin kayo. Kinakatok namin po ang puso. Gabayan nawa kayo ng ating Panginoon. Ulitin namin, salamat sa paglilingkod ninyo. Pero ang pakiusap namin, tumayo naman kayo sa tama. Tumayo naman kayo sa taong bayan. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Presidente Duterte! Mabuhay ang ating kapulisan! Duterte! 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 Duterte!